Ilang Mama Mary nga nasa pertahan ang ilang Mama Mary. Atong paduldulan para maklaro ang picture ni Mama Mary o ni Papa Jesus. Oh. Dinhita sa ilang komedor, guys. Dani ra ta sa komedor taman. Muna ilang lamisa. Nakita ra gid ang lamisa. Nara ang lamisa. Plaster. Kanang yellow nga abay sa thermos ang gitakloban na na sudan. O dinhi ko namahaw sa ilaha. Muni ilang komedor, guys. Kanang nagkapot sa bata nga happy birthday munang bana sa akong anak. O kanang gikadtan mo sa nang akong apo. O kanisad ang nag-jacket, guys, nga nasa picture mo sad ni ang kamagwangan niya nga anak. Tulo kini sila nag-birthday dadtong June 17. Pero lain-lain ang petsa. June lang sila tanan. Ang akong apo nga ulitaw, guys, nanira sa kwarto. Oh, gisiradaan ang kwarto. Muna ilang rice cooker ug musad na ilang butanganan sa bugas. O niya sad ang ilang refrigerator. Ug ang heater nila gitungtong sa refrigerator. Ug kining luyo dani sa ilang bintana muning bukid. Muning bukid dani sa ilang luyo. Ha? Daghan mga sagbot. Maklaro ang yuta mapangpang. Kay niya naman ni sila sa bukid. Daplin gihapon ni sila sa highway, guys. Pero ang katsada lang sa ila kay Dili init. Landong, bugnaw kay daghan man kahoy. Muni dani, guys. Og mobalik ko sa sala kay didto na sad ko mo picture sa highway. Pero niara ko sa sulod sa ilang balay. Ug kana mo na ang highway. Nasay mga balay-balay. Ay mga balay-balay oh. Muna ang highway. Mga motor. Mga sakyanan naglabay-labay. Thank you for watching, guys. Og daghan salamat sa inyong pagsuporta sa akong video. Shout out sa mga kauban nako nga mga vlog.